Dahil sa iyo at sa mga anak natin, naunawaan ko ang tunay na ibig sabihin ng pagmamahal.
Sinubok man ng panahon ng magsawang Chito at Neri Miranda, sama-sama pa rin hanggang ngayon. Muling nagpakasal nga ang mag-asawa sa kanilang ten-year wedding anniversary. Naging emosyonal nga ang dalawa sa ceremony sa pagsisimula pa lang ng kanilang renewal of vows. Sobrang saya nga na finally nangyari na ang gusto nilang wedding kasama ang mga anak sa ceremony. Ikinasal nga sila December fourteen, twenty fourteen. Na-late man ang ilang buwan ng kanilang pinrepare na wedding, ay finally natuloy ito at masaya sila, walang iwanan sa hirap at ginhawa.
Dahil sa iyo at sa mga anak natin, naunawaan ko ang tunay na ibig sabihin ng pagmamahal.
Moments of doubt, you love me harder.
Sabi nga ni Chito sa kanyang wedding vow, naunawaan ko ang tunay na ibig sabihin ng pagmamahal dahil kay Neri at sa mga anak nila. Napaka-sincere ng kanilang wedding vows, lalo na nga kay Neri na talagang naiiyak habang sinasabi ang wedding vows para kay Chito. Sabi ni Chito, sa wakas, okay lang na medyo na-delay, ang importante na tuloy. Hindi naman tayo nagmamadali. I'm not going anywhere at habang buhay naman tayo magsasama. Hinding-hindi kita papabayaan. Happy tenth anniversary, asawa ko. Tag team partners for life.